O yan mga boss, meron tayo ditong ginagawa, Boxer CT150. Yan, old ito mga boss kasi Boxer nga. May CT150 kasi na new. Pero yan, magkaiba ang transmission nito kasi ito'y 4 speed lang. Yun namang CT150 new ay 5 speed. So ang kaparehas nun ay wala palang kaparehas na transmission. Hindi kaparehas yun ng CT125, 5 speed pero magkaiba ng ratio. So ito, ang naging problema nito ay yung needle bearing. Ayan ha. Yung needle bearing ang nasira. Nadurog. Kaya yung first gear, pag nagpasok ka ng primera, no, kumakaplos, maingay, tumatalon-talon kasi durog na yung needle bearing dyan sa right crankcase. So ito, yan, ito yung bubuuin natin ngayon. Nag-video lang tayo ng konti para kasi medyo madalang na yung mga boxer ngayon. So dito naman shaft transmission niya, magpapalit din tayo ng shaft transmission output kasi nagkameron din ng kaunting gas-gas. Ayan. Bukod sa ron, yung kanyang ano, yung ibang pyesa pang nasira tulad ng shifting fork. Yung shifting fork mga boss ay nadamay din. Tapos ito naman yung first gear sa yung fourth gear na magkaasawa, hindi na natin papalitan kasi walang available. Meron siyang gas-gas pero goods pa yan. Basta magpapalit lang tayo ng needle bearing at saka yung kanyang shifting fork. Dalawa, may binili na yung may-ari nito mga boss. Ikakabit na lang natin. Kasi napakahirap talaga, lalo ngayon. Yan, tulad nito, pakita ko lang sa inyo mga boss, ano, nagkameron ng gas-gas yung fork. Kaya yung dalawang shifting fork mga boss, yan ay papalitan na natin. So yun yung mga naging problema. Sa CT150 naman talaga sa Boxer, medyo kalimitan talaga yan, needle bearing ang nasisira. Kahit CT125 needle bearing din. Kaya dito, modified ko na rin yung kanyang lubrication. Try natin kung malulubricate. Pero kalimitan talaga kahit CT150, CT125, parating ganyan ang problema, needle bearing. Ang pagkakaiba lang nito ay dalawa yung needle bearing niya. Itong pamboxer, hindi katulad ng CT125, doon sa left crankcase lang mayroong needle bearing na nakalagay. Kaya ito, left and right crankcase mayroong needle bearing. Kaya mas malaki yung chance or prone dun sa pagkasira ng needle bearing. So dito, wala namang ibang naging problema kaya bubuuin na rin natin to.
Ay, yung ano pala, yung kanyang clutch housing. Papakita ko sa inyo mamaya mga boss, no. Merong natanggal na rivets, isang piraso, kaya i-rivets na rin yon. So dito, yan, wala naman. Hindi ko napapalitan nga yung ano kasi unavailable yung ano, yung first gear in fourth gear. Yung yan pinupukpok ko yan, wala parehas available. May konting gasgas pero kaysa matagalan, hindi natin mabuo agad. Bubuuin na natin. Basta goods pa naman yan. Kaya para hindi nga ma-stuck, lalo nagtatag-ulan ngayon mga boss, kailangan mabuo na rin. At ito naman talaga yung dahilan yan sa yung needle bearing, nadamay lang. Kaya ang gagawin natin, para goods, sigo na lang natin yung pagkakabuo. Ayan mga boss, ito ipapakita ko lang sa inyo yung ano, yung clutch housing. Saan ba? Ayun, kulang yung kanyang rivets. Pagbaklas kasi natin yung ulo ng rivets, nawala na. Kaya ang gagawin dito, papalitan na ng isang set na rivets. Gawa ng, ayan saba, ito. Ayun. Ayan, maingay dito sa labas eh. Kaya ang gagawin natin ngayon, bubuhin na natin. Ayan, magulo rito, <laughs> napakagulo rito mga boss. Hanggang dito na lang at maraming salamat.